Iano po natin yung agritourism at saka bawat bayan, one product, one town. At yung nga po, ay ano natin. At palalawigin ko po ang naipasa natin batas na free legal assistance at tinatawag pong Lapid Law.
Okay, eto ha, nagtataka rin ba kayo kung bakit nanalo si Lito Lapid? Kasi sinasabi kasi ng iba,
Ay, tahimik naman yan, di ba? Wala naman yung nagawa sa Senado eh.
Ops, wag mong maliitin si Lito Lapid. Akala kasi siguro ng iba ganon, di ba? Akala kasi ng iba, tahimik lang itong si Lito Lapid sa Senado. Pero alam niyo ba na 16 na diay ang iyahang mga napasa na mga batas, no? Alamin natin kung bakit hindi dapat maliitin si Lito Lapid. O eto, pakinggan niyo to. Kasi marami kasi sa atin ang nagtataka kung bakit nanalo si Lito Lapid, di ba? So, tahimik naman siya, pero marami siyang mga nagawa. Pero bago tayo manghusga, silipin muna natin kung ano yung mga batas, no, na naipasa niya. Si Senator Lapid ay nakapaghain ng 200 or mahigit na batas. At sa 16 nito ay ganap na naging batas. Isa na dito ang free legal assistance para sa mga mahihirap at ang Magna Carta for Barangay Health Workers. Hindi siya maingay sa media, di ba? Hindi siya maingay sa media na.
Ganito, ganun, ganun.
Pero gumagawa pala siya ng batas. Pero silent worker siya. At ito pa, Anti-Terrorism Act, no, noong 2020. Republic Act number 11479. Ito yung laman nito. Isa siya sa mga co-author ng batas na ito, no, na naglalayong palakasin ang kakayahan ng mga gobyerno laban sa terorismo. At ito yung Magna Carta ha, of Barangay Health Workers. Itinataguyod nito ang pagbibigay ng mas maayos na benepisyo at suporta sa mga barangay health workers ng ating sistemang pangkalusugan. Diba? At ang Free Legal Assistance Act noong 2010, layunin nito na magbigay ng libreng legal na tulong ng mga mahihirap, diba? Na mga Pilipino, syempre, upang masiguro ang pantay-pantay, no, na access sa hustisya. Isa pa, wala siyang mga ano ha, wala siyang mga controversial na sasangkot siya sa mga gulo, 'di ba? Kung meron mang isa doon, parang isa lang ata yung narinig ko mula nung ano, nagkaroon na ng issue, 'di ba? 'Di ba merong Senate hearing noon, 'di ba? So parang yun lang, dumalo lang siya, parang nagsalita lang siya ng kaunti, tapos tapos na. At saka ano din siya ha, solid din yung mga ano, mga kapangpangan na binoto talaga siya. Solid yung provincial vote sa kanya. Yung mga kapangpangan, yung mga rural areas. Yun. Kaya marami siyang votes. At napanatili niya yung ano, yung tiwala ng tao sa kanya. Pero hindi ko siya binoto. <laughs> Kasi ang Gisayangan gyud nako, no, nga wala nakasulod sa top 12. Sa top 12 is si Attorney Hinlo, Attorney ano si Vic Rodriguez, Attorney Bondoc, si Attorney Lambino. Yun talaga ang ano kanang pinanghihinayangan ko na hindi sila nakapasok. Ganon. Nasasayangan ako. Marami silang pwedeng gawin sa Senado pag sila yung nanalo, di ba? Ganon.
Dito. Siguro naman hindi nyo na ako ipagtatanong dahil three terms na po ako bilang senador. At bumabalik, kung ako ay papalarin ulit, magiging four terms na ako rito sa tulong ng ating mga kababayan. At ang ano ko po ngayon ay, ako po ay nasa tourism, ano po natin yung agritourism at saka bawat bayan, one product, one town. At yung nga po ay ano natin, at palalawigin ko po ang naipasa nating batas na free legal assistance at tinatawag pong Lapid Law. Kasi po hindi pa po nila nalalaman ng ating mga kababayan, lalo na po inaapi sa batas na hindi po nila alam na libre po, walang bayad. Kahit yung abogado na di kampanilya ay pwede po nilang kunin na kasi sa PAO ay hindi po sila pwede maglaban kung PAO to PAO. Ito po kasi pwede po itong free legal assistance kung tawagin ay Lapid Law. Kaya po ako siguro sa experience ko naman, naging vice governor po ako ng lalawigan ng Pampanga na isang termino. Tatlong terms po ako bilang gobernador. Bali 9 years po ako na nanungkulan bilang gobernador ng lalawigan ng Pampanga. Kaya at tatlong beses na rin po ako, three terms na rin po ako bilang senador. Yun lang po, siguro sa experience ko ay pwede na akong manungkulan ulit at ulit. Bigyan sana ako ng pagkakataon.